Alam po ninyo, mga kababayan, kapag pumirma po si PBBM sa enrolled bill na ito, maituturing itong historic decision. Yan po ang ating pag-uusapan. Tama po ang inyong narinig, mga kababayan, maituturing itong historic decision, no? Sa ating buhay, kung minsan tayo ay nagkakamali sa ating mga desisyon at sa bandang huli tayo ay natututo. Kumbaga ay ika nga ay charge to experience or learns from mistakes. No? Sa palagay niyo ba sa pagkakataong ito, pag nagdesisyon na ang Pangulo, ay hahayaan niya bang siya ay magkamali? Diba? Siyempre naman, nag-iisip yan at siyempre kapag siya ay nag-decide na dito sa BSKE na ito, ay maaaring tama na ang kanyang magiging desisyon. At isa lang ang magiging desisyon nito at maituturing niyang historic decision. At sa akin pong nakikita, itong desisyon na ito ay kung kanyang pipirmahan. Tama po, kung kanyang pipirmahan. Sinasabi ko po yan, hindi po para maging bias ako, no? Ito po ay honest opinion ko lang, no? Iba po kasi yung pag sinabi kasi bias, nakatuon ka lang sa isang bagay, no? Magkaiba po yung gustong mangyari sa honest opinion. So ito po ay honest opinion lamang. Ganito po kasi yan. Kung atin po kasing babalikan yung mga naituring na unconstitutional ng Korte Suprema kasi nga po ay pagpo-postpone lamang. No, kung re-reviewin nga natin ang legislative process ay talagang maituturing. Kahit ako man po ay hindi abogado, eh kung binasa ko yung legislative process, na-realize ko na mali nga naman. So, hindi saklaw ng kapangyarihan ng mga Kongreso at Senado yung pagpo-postpone ng existing law dito sa BSKE. So, malinaw na hindi po iyon naaayon sa batas. Ngayon po, kanila itong isinulong at naipasa na nga. Ibig sabihin, kanila itong pinag-aralan ng mabuti. Nag-usap-usap yan, nagdialogo yan, at nagkaroon yan ng mga sesyon at agreement at umabot na nga ito sa pagpasa ng batas SB number 2816. Ito nga po yung pagpapalawig, no? Inurong at pagsasaayos ng termino ng barangay officials. At ayon nga sa mga ilang senador, no, sabi nga nila ay hindi kami gagawa ng batas.
na alam naming ibibito ng Pangulo. So ibig sabihin, naipasa nila ito dahil alam nga nila na ito na ay papasa at pipirmahan ng presidente at sa final arbiter ay ituturing na rin constitutional dahil nga po ito po ay fixed term at pagsasaayos ng termino. No, inayos na eh. No, kung titignan ninyo ay ang sabi sa panukalang batas, itutuloy sa 2026, November 2 at magiging 4 na taon. Nadagdagan kasi yung dating SC ruling ay 3 years, every 3 years. Kung titignan ay medyo maiksi. Humaba lang ang mga iyon kasi ay dahil sa pag-postpone. Para ang nangyari noon ay parang sige, diyan ka na muna. No? Kumbaga walang botohan nangyari, na-extend eh. Di ba parang itinalaga lang at hindi ibinoto. Na-extend, extension, postponement. Kaya itinuturing na unconstitutional. Kaya kung ating pong titignan, kung ang isang batas ay nakatalaga na at ito na ay nasa ruling, kumbaga ay hindi na po ito dapat binabago ng binabago. Hindi na po dapat ito sinasa isang tabi or dadagdagan or babawasan. Depende po kasi iyon. No? Ito kasi nga nasa mga barangay, masakit na sabihin, kumbaga ay nagagamit ng mga nasa itaas na pangakuan, ganito, ganyan, ang gagawin ko para yung nasa taas ay mananatili sa kanilang pwesto. Okay, wag tayo masyadong mag-focus sa kanilang mga political motive. Okay, kasi ang focus natin ay dito sa eleksyon sa BSKE. Didiretsuhin na natin. Sabi ko nga, maituturing na historic decision ng Pangulo kung sa kanyang pagdesisyon ay kanya na pong pipirmahan. Kasi dito makikita yung paninindigan. Diba? Oo, nandyan yung mga gumagawa ng batas, yung houses, lower house, and higher house, Senate, Congress and Senate. No? At nakita naman natin kung paano nila ginawa ito. Talagang legal. No? Siyempre, legalities. Diba? Wala namang ibang nakakaangat sa batas kung ayan ay maisa sa batas na. Pero ito, inaantay natin yung pirma. At kapag ito ay pinirmahan niya na, dito na maisa sa ayos ang lahat. Kapag ayan ay naisaayos na, kung sa unang kanyang pagpirma sa BSKE na naipostpone ay naituring na unconstitutional, this time ay tama na po ang kanyang magiging desisyon. At dito na po matutuldukan No? Kasi sa tingin natin na hindi na po magkakaroon ulit ng mga postponement. Kasi ito na po yung batas na fix. Kapag sinabi na pong fix, eh yan na yan eh. Hindi na yan gagalawin. No? Hindi na yan dadagdagan or hindi na po yan babawasan. Ay kapag ayun pa po ay kanilang babaguhin, abay, masasabi pa bang itong fixed term? Meron pa ba silang maitatawag na term kung ito ay kanilang babaguhin? Ay maliwanag na ito ay pambababoy na sa batas at pag-aabuso sa kapangyarihan, di ba? At kung titingnan natin yung isang kanyang option dito ay yung kanyang pag-veto. Hindi. Hindi ko nakikitang ito magiging historic decision. Kasi gumawa na nga ng batas. No? Kung ibi-veto mo ito, gagawa pa rin ng batas. Eh, di ba pong malinaw na pag-aaksaya na lamang ng panahon ito eh. Diba? Eh, para saan pa yung kanilang ginawang panukalang batas na ito kung mauuwi rin lang sa wala sa pamamagitan ng kanyang pag-veto. Sayang po ang panahon dito. Kaya sabi ko, ito eh sa akin lang. Ha? I-respect po ninyo yung aking sinasabi na magiging historic decision. Para sa akin, pag pinirmahan na yan, yun na yun. Wala na po mga mauulit na bangay-bangayan na yan. Kasi mga future na election, eh yun na eh. Meron pa ba? Meron pa bang madadagdag doon? Wala na po. Pero ganun pa man mga kababayan, di po tayo nangunguna sa magiging desisyon ng presidente. Ito po ay para sa ating lamang sa content natin na sinasabi sa inyo, siya pa rin po ang masusunod sa kanyang sarili. At kanya pong pinag-aaralan yan at humingi na nga po ng comment or advice sa chairman ng COMELEC. Diba? Importante yun sa kanya at kanyang titignan yun eh, at tinitimbang. At yung resulta, inaantay natin hanggang ngayon ay wala pa. Pero ulitin ko, pag pinirmahan niya yan, historic decision yan ng ating Pangulong si PBBM. Okay? So, kayo naman, iwan kayo ng comment dito. No? Yung respectful comment lang ulit kasi kapag hindi maganda ang comment, may policy ang YT, mawawala po yun, sayang. No, kung gusto niyo mabasa inyong mga comment dito, yung maayos, yung maging professional kayo sa inyong mga magiging komento. No? At makakapag-reply pa tayo dyan. At yung mga comment na yan ay mababasa ng mga kapwa ninyo, mga barangay officials. Maririnig ang inyong boses. Okay? So, comment, share ang video sa mga bago, subscribe. Hanggang dito na lamang po ulit. God bless you all.
Young once, but we live for, we die for, we live for forever. They say you're only young once, but we live for.